Ngayon po sa mga Katoliko po, uso po yung fasting dahil mahal na araw. Pero ano po ba talaga ang fasting? Hi, Doctor Drolah Sanchez here po, your aesthetic dermatologist and anti-aging medicine specialist. Fasting po ay hindi pagkain or pag-inom ng tubig for certain periods of time. Pag sinabi po nating intermittent fasting, hindi po siya diet. Ito po ay isang lifestyle. Maganda po ang magiging result nito at effect sa katawan. Kasama po dito yung heart health, yung po pag-control ng inyong sugar, at for weight loss purposes. Kung kayo magsisimula ng fasting, make sure po na kayo po muna ay kumonsulta sa inyong doktor kung kayo ay merong mga sakit like hypertension or diabetes or hypercholesterolemia. Kung kayo magsisimula, pwede po tayo mag sixteen eight. Yung pong sixteen eight is eight hours po na walang kain and then sixteen hours po ng fasting. So magsa-start po kayo, let's say, ng una nating meal is ten A M. Kakain po kayo yung busog kayo. And then susundan po siya ng next meal ng six P M, yung busog din kayo. Then afterwards po, sixteen hours na po ng fasting. Doon po sa sixteen hours ng fasting ninyo, last meal nga po yung six P M and then the next day pa po is ten A M, magkakaroon po ng fat burning state. Sa ika twelfth hour po ng fasting, yung wala talagang laman ng tiyan, hindi kumakain, ginagamit na po ng katawan yung taba as energy. So nagkakaroon po ng ketones. Ang ketones po ang ginagamit for energy. So maganda po itong gamitin for weight loss. Kaya lang, ang mga side effects po ng fasting for the first three days is mapapansin nyo mainit yung ulo or nagkakaroon ng migraine or headaches. Yan, nahihilo, feeling tired. So huwag po kayo mag-alala. Ito po ay mga minimum of three days lang po. Pagka ganun po, try nyo lang pong uminom ng tubig. So napakadami pong health benefits ang fasting. So try nyo na rin po and enjoy po your fasting. Have a blessed Holy Week. God bless us all. Stay safe po.